Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Ang damdaming pananabik ay may iba't ibang titik, iba't ibang paraan kung ito'y ipinamamanhik. May nananabik sa matamis na halik, o kaya naman makita ang kaibigang matalik. Ang iba na may umaasang huminto na ang paghibik, o kaya namay sa taong lihim na minamahal ay makalapit. Inilarawan ng ating salmong tugunan kung sino nga ba ang sabik. Ito ay isang tao na inihambing sa tuyong lupa, sa pagkauhaw ay hitik. Naghahanap ng lunas, tubig na sa kanyang pagkauhaw ay magbibigay ng wakas. Ang tigang na buhay ay pananariwain at siya ay ililigtas. Dalawang uri ng pananabik ang maaari nating makita. Sa mundong ginagalawan, palagiang naroon sila. Isang taong sabik, uhaw sa kamunduhan, bangin sa kaluluwa na walang laman. Sa tuwina ay nais laging punuan. Ano ang inilalagay upang pasayahin ang natutuyong buhay? Anong paraan ang naiisip upang kahit kaunti, kaganapan ay mahagip? Iba't ibang relasyon ba? Panandalian, papalit-palit, sinusubukan kung kani-kanino makakatagpo ng dalisay na pag-ibig. May mga nilalang din hungkag na kalooban ay nilulunasan ng tanyag na pagkakakilanlan o kaya naman makalupang kayamanan. Maraming uri ng mga hakbang ginagawa, sinusundan. Ngunit bandang huli, sa dako pa roon, aabutan naman pala ay kabiguan. Ang ating awit sa araw na ito ay may ipinapakilalang isang tao. Siya rin ay nananabik, ngunit hindi sa sinuman o anuman na nandito sa mundo. Sinasambit ng awit ang puso nitong mangingibig. Hindi para kanino man ang paghahanap niya at pag-asam. Kanyang inihahayag, aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang.
Isang tagpo sa Ebanghelyo ang maaari nating tignan dito. Noong si Pedro at mga kasama nito ay pumalaot at naghagis ng lambat kung saan mang dako. Buong magdamag nagpagal, sa bukang liwayway, umuwing pagod at bigo, nang katagpuin sila ng Panginoong si Kristo. Sinabi ng Mesiyas, kanilang ihagis muli ang lambat. Ngunit sa pagkakataong ito, sa dakong ituturo ko. Laking gulat, mga matang inaantok, biglaang napamulat. Nang mahuling mga isda, hindi mabilang, napakarami, halos sirain ang kanilang lambat. Minsan ay naghahanap tayo ng buhay, kung saan madadatnan walang lasang kahulugan. Inihahagis ang lambat sa lugar na yaon ayon sa ating kagustuhan. Ngunit kadalasan walang buhay doon na natatagpuan, sapagkat mali ang ating pinupuntahan. Isang bagay na totoo sa salmong ito ay itinuturo. Hangarin, hanapin ang Panginoong butihin. Siya ang kauhawan. Sa kanya kaganapan ng buhay ay punuan. Sa kanyang pagmamahal na nananatili kailanman. Ito lamang ang tanging paraan upang lunas sa kahungkagan ay makamtan. Siya lamang ang tanging pangalan na maaaring pumuno sa malalalim na yungib ng ating katauhan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.